Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay November twenty-three, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter twenty-three, verse thirty-five to forty-three. Noong panahong iyon, nilibak si Jesus ng mga pinuno ng bayan. Sabi nila, iniligtas niya ang iba, iligtas naman niya ngayon ang kanyang sarili. Kung siya nga ang Mesiyas, ang hinirang ng Diyos. Nilibak din siya ng mga kawal, nilapitan at inalok ng maasim na alak. Sabi nila, kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. At nakasulat sa ulunan niya sa wikang Griego, Latin at Hebreo, ito ang hari ng mga Hudyo. Tinuya siya ng isa pa sa mga salaring nakabitin at ang sabi, hindi ba't ikaw ang Mesiyas? Iligtas mo ang iyong sarili, pati na kami. Ngunit pinagsabihan siya ng kanyang kasama, hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw man ay pinarurusahang tulad niya. Matuwid lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, ngayon di isasama kita sa paraiso. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa gospel natin ngayon, ito yung isa sa pinakamasakit na bahagi ng buhay ni Jesus, yung kanyang pagkakapako sa krus. Habang nakabitin, siya ay may tatlong grupo ng mga manonood. Merong mga spectators. Kaya kung maririnig natin sa gospel, ma-observe natin sa gospel, tatlong beses, no? May tatlong beses siyang tinuya ng iba't ibang klase ng tao. Yung una, yung leader ng mga bayan, siya yung nanunuya. Iniligtas niya ang iba, iligtas naman niya ang kanyang sarili kung siya ang Mesiyas. Sino pa? Nilibak din siya ng mga kawal, ng sundalo, ng aalipusta, na lumapit sa kanya, inalok siya ng maasim na alak.
At yung pangatlo, sino pa yung nang, uh, nangiinis sa kanya? Yung isang kasamang kriminal. Siya rin ay sumabay sa panginsulto. Kaya on that moment, merong tatlong tao, tatlong uri ng tao na nililibak si Jesus. Lagi ang sabi nila, kung ikaw nga ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. Yan ang sigaw nila. Pero alam niyo po, sa gitna ng lahat ng pangungutya, merong isang kakaiba. Yung isang magnanakaw na nasa tabi niya. Hindi siya nagtanong, bakit? Hindi siya nagdemand ng miracle. Ang sabi lang niya, Panginoon, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Siya yung naiiba. At anong sagot ni Jesus? Sinagot ba siya? Sinabihan ba siya ng, hello, excuse me? Siya ba ay jinudge? No. Kundi ang sagot ni Jesus ay hindi condemnation, hindi sermon, kundi ano ang ipinangako sa kanya? Pangako na puno ng awa at pagmamahal. Anong sabi sa kanya? Today, you will be with me in paradise. Ngayon din, isasama kita sa paraiso. At dito na pumapasok ang pinakatinik sa puso natin. Kahit sa huling sandali, si Jesus pa rin ang naghahanap ng maliliit na puso na handang magsabi, Lord, wala na ako, ubos na ako, pero hindi kita kinakalimutan. My dear brothers and sisters, kung tutusin, pare-pareho tayong tulad ng magnanakaw na iyon. Hindi perpekto, may sugat, may pagkukulang, makasalanan. Kasama dyan si Brother Sam. Hindi ko nga alam bakit ako ang nagsishare ng Word of God. Pero please, huwag po ako ang tingnan ninyo. Dahil kung titingnan mo ang buhay ko, imperfect, very sinful. Pero ang awa ng Diyos, yun ang pinagmamalaki lagi natin. Marahil, kagaya ko rin, kagaya ninyo, nararamdaman natin na may mga araw na ang tingin natin sa sarili natin, Gusto natin eh, lumayo tayo sa Panginoon dahil napakadumi natin, dahil we are very sinful. Nararamdaman niyo rin po ba yon? Ako, madalas ganon. Hindi ho batayan na ako mo ako'y nag-share ng Word of God. I am perfect. Please, please, please. Wag. Huwag niyo pong tingnan na ganon. With all humility, si Sam Pagaduan is a sinful man. Pero ito yung ganda ng gospel ngayon. Hindi hinintay ni Jesus na luminis ang kriminal bago niya mahalin. Hindi niya sinabi, o sige, magbago ka muna. Ayusin mo muna ang buhay niya. Ayusin mo muna yung buhay mo at saka ka bumalik sa akin. Kundi ang sinasabi niya, ngayon din isasama kita sa paraiso. Para bang ang gusto niyang sabihin sa atin, huwag kang mag-alala anak, sa akin ka, akin ka pa rin. Mga kapatid, baka matagal mo nang gustong bumalik kay Lord, pero nahihiya kang lumapit dahil ang dami mong sablay sa buhay. Baka ang tagal mo nang hindi umaattend ng inyong Sunday worship, ang tagal mo nang hindi nagsisimba dahil sa kahihiyan, dahil sa bigat ng kasalanan na feeling mo, hindi ka karapat dapat. Ito yung mensahe sa atin ng Diyos. Ito yung mensahe ni Jesus ngayon sa gospel natin. Come back. Dahil ngayon din, ang Diyos natin ang sumasalubong sa atin, nag-aanyaya sa atin. Sa krus, ipinakita niya ang pagmamahal niya ay hindi lamang para sa mga malilinis at banal, hindi lamang para sa mga perfect na tao, kundi para sa mga taong kagaya ko, kagaya mo nagsasabing, Jesus, remember me when you are in your kingdom. Alalahanin mo ko, Panginoon. Kasi minsan tayo nahihiya dahil sa mga kasalanan natin. Kaya ngayong araw na ito, as part of the reflection, gumawa tayo ng simple step. Ano yung simple step natin for today in our reflection? Jesus, remember me. Jesus, remember me. Kung halimbawang napapagod ka na, Lord, alalahanin mo ako. Kung halimbawang stress na stress ka na, o kaya sobra ang guilt mo, o kaya ay wasak na wasak ang loob mo, Lord, remember me. Hindi kailangan mahaba ang dasal. Hindi kailangan perfect. Kahit isang linya lang. Pero totoo sa puso, Lord, remember me. Alalahanin mo ako.
Let us pray. Panginoon, salamat po dahil sa gitna ng aking kahinaan, sa gitna ng aking pagiging makasalanan, hindi mo ako tinatalikuran. Kami ay may pagkukulang, pero ikaw yung Diyos na puno ng habag. Remember me, O Lord. Remember us, O Lord. Remember, Lord, yung mga taong nakikinig sa audio gospel na ito, na sa bawat araw ng hirap, kami naniniwala sa iyo, sa iyong kabutihan. Ibalik mo ang pag-asa, ang liwanag, at ang kapayapaang galing sa iyo. Lord, i-affirm mo sa amin na kahit kami makasalanan, ngayon din, isasama mo kami sa iyong kaharian. Amen. Amen. My dear brothers and sisters, may mga kakilala ka ba? Do you have in mind na mga taong sa tingin mo ay nangangailangan? O yung feeling niya, wala na siyang karapatan kay Lord. Yung sa tingin niya sa sarili niya, sobrang layo na niya, sobrang dumi niya, o sobrang wasak na, na hindi na siya karapat dapat. Share natin yung gospel na ito. Baka ito yung message para sa kanya ng Lord. Share natin ito sa ating mga kaibigan, sa ating mga G C, sa ating mga kakilala, sa mga taong malayo na sa Diyos dahil feeling nila napakasama nila. Ito yung simpleng paalala na sila rin mahal ng Diyos. Ngayon po ay Sunday. Please do not forget to attend your, uh, your masses, no? Your Bible services. Kahit na ano man yan, balik tayo kay Lord. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, lagi nag-aanyaya. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all. Magkariningan po muli tayo bukas.